Joshua Garcia did that to me. He talked to me.
Oh.
Yes.
Kamakailan, sa isang panayam, ay nagsalita si Dennis Padilla tungkol sa relasyon ng kanyang anak na si Julia Barretto. Ibinunyag niya na hindi pa sila nagkakausap ni Gerald Anderson sa kabila ng katotohanang ilang taon nang magkarelasyon sina Julia at Gerald. Maaaring hindi pa niya ito nakakausap pero kumbinsido siya na mahal ng aktor ang kanyang anak. Kasi after all these years, napatunayan niya na mahal niya yung anak ko eh. Tsaka nakikita ko na mahal niya yung anak ko kaya okay sa akin yan. Tinanong tuloy siya kung ano ang nakita niya para sabihing seryoso si Gerald kay Julia. Eh pagkatapos ng maraming kontrobersya na yan, mahal mo pa rin yung anak ko, kasi di ba? Paatras na sagot ni Dennis. Tinanong pa siya kung anong klaseng kontrobersya ang sinasabi niya at sinagot niya na simula pa lang ay kontrobersyal na ang kanilang relasyon. Ayon sa kanya, may isang bagay na nagawa si Joshua Garcia na hindi pa nagawa ni Gerald Anderson at iyon ay ang pakikipag-usap sa kanya ng man-to-man. Matatandaang naibahagi ni Dennis Padilla na naluha siya nang makatanggap ng birthday greeting mula kay Julia Barretto noong pinagdiwang niya ang kanyang ika-62 kaarawan noong February 9.
Naluha ako doon. That was sweet. And para bang ano, tagos sa puso ko yung mararamdaman.
Correct.
Parang naiiyak ka na nga eh.
Oo nga. Ang daming natuwa.
That's why I was so happy and